Maliwanag na?
Ano, kita ka na da? Maliwanag na ba ang lahat?
Maliwanag ang lahat.
<clears throat>
I-share ko lang sa isa.
Ay, may ano pa ako. May dugo pa ako. Maliligo ka? May
Tek, may dugo pa si Inday.
Picture na. Talbay doon, picture na, picture ko. Ikaw, picture na kita, akin na.
Hala ko.
Tintin.
Maliwanag?
Hindi ko na alam, baka mamaya maliwanag.
Tingnan mo eh, baka
Kasi nga, ano,
pag dito.
Parang parehas lang.
Eh, ay, basi ang lights ko dahil.
Ah, okay na. Pati sa mata.
Sino? Maliwanag?
Sobrang tabala, oo, mabulong niya. Bakit ayusin mo na? Dito yung maganda, oh. Dito ka.
Against the light dito eh.
Oo, wala na, ano kami. One, two. One more. Kanami, isa pa. One, two. Kanami.
Aday.
Baka dito maganda ang... Ayan, maliwanag. Yan, maliwanag pala.
One, two.
Ayan, maliwanag.
One more.
Abo, dali agad ito ba sa ako niya?
<laughs> Napa-picture di si Tintin. One, two. One, two.
Maliwanag din.
Mami na, tama na. Ako wala
Ang buhok ko ya, ay, nagganit-ganit.
Ano ko picture?
Pagdiri nga view, abi ay. Hindi, ay.
Very good.
Oo. Maliwanag. Hindi maliwanag ya.
Picture ya.
Wala na dila ni kay diri taho dala.
Wala pa na picture di ho.
Ganito talaga, dito talaga.
Kaya ganun na lang, ganilakat man ay mo ya.
Kaya na maliwanag, hindi nga maliwanag. Ayan na, maliwanag na, tito. Ayan.
Ang pangit, madilim.
Ako, ma'am, picture, ma'am.
Diri ka niya, picturean ta ka.
Hindi, hindi, camera ka namin ya.
Madulom gani.
Kasi against the light nga.
Ano kay against the light ang
Dito, oh, kayo. Dito dapat ang camera, oh. Hindi, dito, oh, kayo, maliwanag dito sa Dito ka picture, direct ko maatubang mo.
Shout out sa
2 million viewers.
Mars, dali na di, Mars.
Ayo, si Rosme, galantaw si Rosme, oh. Watching.
Kan sino?
Ay, gagwa ako.
Kag ako. <laughs> Picture na, day! Cellphone mo kaya namin cellphone.
Ay, ano na saya? Dahil lang, isa na lang.
Mars, pag-abot niya, tapos na kami di selfie. Basa na kami sa ulan.
Si Tiga tulok sa akon si Gas. Nandun na naman. Nagmarites na naman sa akon ba?
Nahulat pa namon si Gigi, mga Mars. Si Dayday gani, wala pa man.
Day, diin ka na, Day. Nagutom na ko, nagkinaon ko. Di ba laman ni
Utot gid karon eh.
Di? Di?
Mars, pic, screenshot mo gani, Mars. <laughs> Nag-selfie kay Rosme.
<laughs> Ari, oh, di na.
Okay na. Tiga tangla man na saya man.
Mara na gani.
Na, ayan, maganda.
Na.
O, di ba? Mga sexy, ah. Mas sexy kaya karon niya, Marcia, eh. Naka-two-piece na kami, hindi.
Nakaganito nga ako pero may takip pa rin ako, oh, diba?
Tagilid, tagilid, tagilid ba ya?
Akon short sira, hindi nakaigo. Tapos ako nga bayo na nakaigo. <laughs>
Pag hindi ka magkalagto, di tatlo lang kami di karon niya.
Wala kami MP.
Bala mo da.
Wala daw sila MP. Puro kamo red tide.
Oo, puro kami red tide. Bawal ang alak. Adi. Paisa nga. Para maganda ka. Sabi ko pa isa eh.
Nakarest Video ba kaya lang? Wala siya.
Hindi ka dyan. Busy na to ang kadlaw ko.
Ginawa ka magandang ano.
<laughs> Saglit! Sabi ko pa isa eh.
Buntis?
O, tumabi. <laughs> Kuha, o diba?
Ako rin, paisa nga.
Hindi ka na, sa'yo na. Oh. Ang film ko maubos na, oh.
Buong film ko mo. Ba't naka-live tapos nito.
Ang ulo mo!
Ay!
Okay na?
Ano?
<laughs> Ay, gambal gid ko sa katinda ulo ya.
Oh, palitan ko na. Oh, sige na. Palitan ko ng film, sayang. Magbabayad ako ng $1. <laughs> Ano? Okay na, Kas? Kinaya mo ba?
Kinaya ko, hindi ko kahinga.
Ako man, B. Isa ako solo ko rin, B.
Dali ako mat... Ay, ano? Urong ni... Sapa, dali.
Isa pa ganit din. Isa pa.
May galang tao sa aton.
Bakit dira gid dambi sa live yo?
Eh, kaya ang maliwanag, daya mo. Bay nang kay dala pa sa live ko.
Dire naman to, day ay. Dire, abi, day. Try lang. Tindog to, abi, day. Ex to?
Oo.
Maliwanag naman, ah. Ara, maliwanag.
Maliwanag na ako kasi sa ilaw.
Maganda din to, oh, yung...
Oh, maliwanag.
Naubos.
Oo nga, sige, be.
Naubos ang film ko.
Ayan, original lang pala. Kaya pala mga ganun. Oh, dali na. Dali ka na. Dali ako mapindot, danay.
Dito naman ito dagat to, tara.
Siya, isa pa sa. Tara sa dagat tayo.
Tara, tara, mga red wine.
Ang mga red wine.
So guys, punta kami sa tabing dagat. Hello mga Mars, where are you na? Punta na kayo dito. So, hanap kami ng apam here. So, may apam here. Merong apam. Nakita ko yung apam.
Ginawa akong sampayan.
Para dagdag pa na iya bigat niya. Oh.
Yan. Ay, kog mo.
Ayan, maganda po. Ay,
Na, nami. Pero man, gas?
Ako, day.
Tatlo ta.
Isa pa, day. Dali lang.
Tara.
Gahambal gid kita mo.
Tara na.
Sa tunga ka, day. Okay ah, nami kay okay na imo posisyon. Mas ka pa wala, huya-huya man ko sa wala ka kaposisyon, no? <laughs> Giatay ka gid ya. O, change, change. Isa naman sa tunga. Dali, palit, palit ta. Dito ka lang sa gilid ya.
Sige, ayo, kwatro daw.
De? Isa pa. Ako naman sa tunga, oh.
Kadto ka, kadto.
Ang height!
Ano ba ito makita?
Isa pa, yan, ayan, ayan, dito lang tayo. Madala yan paliwanag. Wa kita, dali mo, wa.
Ako niya mabalikat ya.
Bawa yung bayo ko, wala rin ang red, red na.
Tama na.
Red, red na.
Ready.
Oh, you make me
Tara sa
Oh, di ba?
Para sa kanya. Yan, ganyan.
Urong-urong ka di
Kunti, kunti, diri, diri.
Dito sa amon. Yan.
Sakto lang.
Sa groupings na lang tayo. O, dali sa dagat.
Dagat ako naman.
Isa ka pa dali.
Come, come, baby, come. Baby, come, baby, come. Baby, come, baby, come, come.
Oo, ara ng redness, redness ng bayo.
Ah. Para na, oh. Wala pa. Okay na.
O, di ba
No, ayaw na, ayaw.
Isa pa.
So,
Day, isa pa, day.
Lintik ka nga, ara ka sa likod ko ya. Ara sa'yo sa likod ko ya.
Sige lang, ah. Ay, oo, kanami.
Hala, totoo pala na may
Tama na yung
Ganyan lang ang lato-lato dyan sa
Tara na, dyan na tayo sa may dagat.